Na po ni siyang ibalik nga to. Mao ni ang amo nawag kuan sa inyo ha, mga idol. Video ang katong pakita nako sa inyo katong giobra na mo, nakahinumdum mo, mga idol, katong giobra na mo solar, mga idol, na katong pasuga na mo nga to sa bahang sa hubasan. Way na siga to, mga idol. Nya ang katong gi-order na ako na kuan sa TikTok Shopee, mga idol. Tara, mga idol, oh. Kaniya katong wa na ibro battery ba. Kuan na lang siya, solar plong-plong siya ba, solar niya charge siya largo. Di na siya musiga, mga idol, mapagay na ko siya nataod, di na siya musiga. Ambot, way magida ang magnet. Dapat may magnet daw kuno ni siya. Tara, oh. Kuha ni siya 600 ni siya sa TikTok. TikTok Shopee. <laughs> Nya sa omni di naman musiga, oh. Na di na gyud siya musiga. Nya karon na nga mo ang pailaw nga to sa solar plong-plong, di naman siya musiga. Mong magbakal na lang kog battery kay naman may plong-plong ato. Ato ang ilisan nagbattery, mga idol. Tara, bani mi, mga idol, okay, pakita sa inyo nga to ang mga solar plong-plong, mga idol. Tara. Tara, mga idol, tara ang amo ang solar plong-plong, mga idol, na amo ang giobra dati, mga idol. Kung napansin ninyo, mga idol. Pero karon sa naman ni, mga idol, kahugaw na ba ni gipamutangan man <laughs> nila og mga lukay. Amo to kung sa purpose ani nila, ila naman ang gibutang og lukay, pero ako ani limpyuhan, mga idol, para limpyo siya tanawon ba. Tura ang plong-plong ato, mga idol, wa ni siga, mga idol. Mao to ako ang kuwaon na ako atong sakon kay akong ilisan og battery, mga idol. Og para makaibaw mo kung saan tumong ni mga idol, mao nga mo aning gibutangan og kuan dre suga plong-plong. Ang kana dayong nasa mga pambot tay, mga idol, oh, mao nay bahang na mo, mga idol. Nya mo aning tulundon nga ri para ini kagabi nga ni sama ning hapon na, mga idol. Di mi masaag, largo mi og dunggo diri sa kaniya suga para mailhan namo kung asa ang bahang. Bahang man ang arab, mga idol, ay. Mga to padung sa amo gilang tungod dito. Kung gabi man gud ba, idol, malipat ka kung asa ang bahang. Ngara mga idol, oh, lawom-lawom na siya diya. Mao nang maagi diya ang mga pambot niya karon di nadra ang mga pambot, dili na matultulan ang bahang, masaag sila, mga idol. Usahay maabot ni ngadto sa pinakatumoy, usahay ngadto may maabot dira tumoy. Mga to aning butag suga na pod kay nag-request na pod sila na wa na po kuno suga, ato ang butang battery kay wa na battery. Mao to akong ipakita sa inyo ana katong sa TikTok Shopee, mga idol, nga solar man tayo to siya, wa na tayo bro battery. Nya di man pud no masiga kung may magnet pa kapin dala sa TikTok Shopee, di no siya musiga. Mao nga to atong sako na to aning limpyuhan ana, mga idol, pangwaon taning mga lukay, mga idol. Ato ang takason, mga idol.
Ito na, mga idol, kukunin natin, palitan natin. Ilisan natin battery, mga idol. Wa na siya siga kani. Stop. Tara, mga idol, ang plong-plong. Oh, di na siya mosiga. Kinahanglan ilisan na nig battery kay para pagsaw pa ni sa adlaw, ngit-ngit na siya, dulom-dulom. Mo siga na po ni siya. Ato na siyang ibalik ito sa igbaw, mga idol. Tara, ato na po ni siyang isaka. Ato ning ilisan na nay. Stop na. Tara, mga idol, siga na siya. Ato na po ni siyang ibalik nito. Mao ni ang amo ang silbi tulong don nga rin, mga idol, aron di mi masaag sa bang kung ani hubas, dako kayong hubas sa gabi eh, mga idol. Makadiretso na mi ani sa kuan. Dako kayong pasalamat namo, shout out na ko ani nag-sponsor ani kay Tranquilino Villaganas Malagad, shout out so sa imong kuan so sponsor mo so. Tara, lig-on pagyapon kaya nga to ang obra so og tara, taas gapon kayo ato ang tower. Gamit kayo sa mananagat so. Gamit kayo ma kuan gyapon nila, ma tultulan gyapon nila kay igampingan pud nako maayo ang suga nato. Ang katulang TikTok Shopee nato, gulping ko ana sa ato ang pagka-order nato wagid. Shout out sa TikTok Shopee ang ato ang na-order di gid mo siga. Shout out. Og sa inyo ang mananagat, tuloy lang og tabangin na po ninyo bantay-bantay ani kung di na mo siga kay ato na po palitan og battery kay basig phone maka kwarta ta mo order gyapon tag otro atong may solar plong-plong ba atong di na ta mag-order order og battery. Shout out pala sa ato ang mananagat dira. Saludo ako sa inyo ha, na nagtabang pod ani sa tanang nagtabang og obra ani sa atuang tower plong-plong diri sa ato ang bahang. Shout out sa ato ang tanan diya. Og labi na gid sa ato ang nangungulo pod og pag pataod ani si Tranquilino Villaganas Malagad. Shout out sa kuwang ikso. Saludo ako sa inyo. So, tara, to na ning ikabit ani ito. Yeah. Pagkampat na ko. Ayun, mga idol. Ayun, sige na. May suga na po na nga to ang gabi eh. Shout out sa inyong tanan. Bye bye. God bless. Amping mo tanan. Saludo ako sa inyo.